Hello guys! Magandang umaga. Magbubukas ang lola ng parcel ng apo. Yan. <laughs> Hindi ko maayos dito. Sa TikTok sila lagi na order, guys. Sa TikTok. Yan. Dress. Ano bang dress to? <laughs> Ano ba tong dress na ito, guys? Dress ng aking apo, oh. Sus Maria Joseph. Dress nga, dress. Kaya lang, oh, ang itaas, oh. Ayan. May style. Ayan. Yan ang style, oh. <laughs>